What's up mga papi? For today's video, tayo ay magpapaanak ng baka. After ko mag-rectal palpation para kapain kung naka-normal position ng calf, and it's good kasi naka-normal position naman. Sadly nga lang is nahirapan mailabas ng mother kasi medyo may kalakihan ng baby cow. That's why kailangan na natin i-assist and carefully hilahin. After ko mahila at mailabas ng bahagya ang mga paa is agad namin tinalian para mahigit ng husay. Nakakalungkot nga lang kasi late nang narespondihan and medyo may kalayuan and which was 3 hours ang nakalipas pagkaputok ng panubigan. Most probably ay namatay na ang calf sa loob and nalunod sa kanyang amniotic fluid. The lesson here is kapag pumutok na ang panubigan and 30 minutes to 1 hour ay hindi pa rin ay ilabas ng mother ang baby cow, agad na tumawag ng veterinarian or technician para i-assist siya panganganak.